Hi guys, good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat at welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ah, yan. Ngayon ay araw po ng Miyerkules, March twelve. Ang bilis ng panahon. So ngayon mga kaibigan, nandito lang ako sa bahay. Kasama ko yung aking makulit na baby. Pasensya na kayo, ganyan yung video natin. Ano? So medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag-upload sa ating YouTube channel mga kaibigan. So ngayon, gagawa tayo ng vlog at dito lang sa bahay. Ayan. Ganun yung aking ano no, pangit yung video. So ayun mga kaibigan, ano. Uh, balik ulit tayo sa YouTube. Ayan, uh, pangit nga. So ayan, ganito na lang. So ang ginagawa ko lang ngayon guys, ito, uh, babysitter, ang makulit na to. Ayan. At kung ano pa yung mga pwedeng gawin dito, ayan, pag-ano ng kurtina. Maya-maya magsasaing na rin ako. Ba't ganyan yung ano? Bakbakin ko kaya itong ano, yung tempered glass. So wala tayong magawa guys. Wala naman tayong maluto dahil walang walang laman yung aming ref. Grabe, ang gulo dito. Naglalaba kasi si misis eh. Kaya pala ang laki ng binabayaran namin sa tubig. Siraan na yung ating gripo. So yun na. Uh, guys, dumating na yata si misis. Yan na, nandun ang aking kabiyak. Ayan. Muna tayo. Workout muna, workout. So guys, nag-ano ako ngayon eh. Nag-workout tayo ng pakonti-konti dahil medyo lumalaki na yung ating alaga, ating bilbil. <laughs> Wala nang cut to ha. Pasensya na kayo kung ano lang makuha nandito. <laughs> Alright. So yun guys. Ito, uh, pitik tayo sa shoulder.
Tabtab!
Hindi ako tawa-tawa.
Tabtab!
Tawa-tawa ako.
Bakit ka tumatawa? Sino tinatawanan mo? Nasa si Papa?
Tatawa ako eh.
O, nasa si Papa mo?
Hindi ako tatawa ako.
Bakit ka tatawa?
Natatawa ako lagi. Ayaw ko hindi hindi.
Bakit dantin-dantin?
Guys, pitik-pitik lang tayo guys ng
Pit.
Ang init.
uh, shoulder, ano lang, pump.
Tanggal mo yung shirt mo. Mainit-init.
Ang init. Yes. Gigi.
Wala pa si C J? Init eh. Bilis sumali.
Andito ako.
Spider. <laughs> So yun lang guys, yung ating workout, paulit-ulit. Meron din kaming mga alaga dito guys. Ayan. Uh, pinapakilala ko sa inyo si Tom Tom at saka si Sean.
Ngata.
Ang mga birador ng tsinelas. Yung mga tsinelas namin kabago-bago.
Uy, kikita, ibibili natin mga
Minimerienda nila guys. Dito, shake hand muna, shake hand.
Maumpog ka.
Kahit na makukulit yan. Kahit na may nasa isang dosena ng kanilang ninatang tsinelas. Eh, love na love ko pa rin mga.
Sino nagpapasok sa kanya? Sino nagpapasok sa'yo?
Lagot, lagot.
Sino nagpapasok sa kanya doon sa gate?
Ako kanina.
Baka pa.
<laughs>
Saan ko uwi?
Nene.
Yun. So yun, uh, ulit tayo guys. Dito naman. Yan. Ano lang tayo? Ipa-push up, push up lang ako ngayon. Tapos kanina medyo pumitik tayo sa gym.
Hindi ko lalabas.
Ah, uh, kumbaga sa ano eh, pinapakilala muna natin ang ating sarili sa mga sa mga ano, plate <laughs> sa gym. Matagal kasi ako na ano nahinto. Kaya yan. So guys, pagpasensya nyo na ha, hindi tayo eksperto sa pagbubuhat. Yan.
Tumasya ito yung mama. Umot. Sab! Sab! Lock mo yung doorbell, lock mo.
Kanta. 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 Kanta ka. Kanta. Kanta. Kanta.
Okay. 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 Oh. Balat yan. Aw! Ah! Ah! Mama, kita sagot ko.
Kaya ang ulam.
Oh! Kita sagot eh.
Grabe. Magaan lang yan pero ay, kagat.
Nagayaya kita.
Yun guys.
Nagayaya.
Pangalawang ano natin yung set. Hindi pa, pangatlo na pala yun. So meron tayong gagawing movement.
Eh?
Oh, bebe, doon ka. Baka matamaan ka. Yung push up to na naka, ano, nakaangat guys. Yan. Shoulder.
Gintin, gintin. Titing. Hindi kasi si bata. Kasi malay ko.
Bebe, ang pangit ng paa mo.
Bakit, bakit malay ko? Hindi, nalalakad yan.
No?
Eh, nalalakad yan. Uy.
Di kita si Papa oh. Workout si Papa. Workout.
Ding, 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 ding. Ay, picture. Ulit. Tapos na. Dito na tayo si yeah. Ano na tayo? Thank you. Thank you na tayo. A, B, C, D, A, B, C, D. Click. May wala picture?
Sarap.
What? Wala picture, Papa?
Tama nun guys, ano, shoulder. Ay.
What?
Oh.
Then,
Persado yung ano.
wow! Wow, wow! Huwag na hawak yan.
Medyo nabawas na guys yung tiyan ko. Oh, todo na yung lalaki ko na. Oh.
Pero ito yun.
Ha?
No, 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 no.
Ah.
Ah.
Ah! Ah.
Medyo nabawas na oh.
Malamig din. Ah. Ah.
Calorie deficit.
Hey!
Yan.
Ah. Ah.
Hey! Kapagod ka.
Ah.
Bawasan lang yung mga ano, ini-intake na calorie. Wala namang masamang kumain basta yung usually na kinakain mo na marami dati na calorie, gradually bawasan mo.
You
Huwag naman biglaan kasi hindi kakayanin ng katawan.
Wait!
So, gradually bawasan.
Ang ganda ng baby ko.
So, hindi tayo expert dyan guys. Bahala na kayo. Napapanood ko lang din yun sa mga idol nating bodybuilder at saka nutritionist sa YouTube channel. Okay, so hanggang dito na lang yung vlog natin guys. Sana nagustuhan nyo. Kita-kits sa mga susunod na vlog. Maraming salamat. Enjoy life.
Malamig yan eh.